So, ayan. Hello mga kumarites. Maglalaba tayo ngayon dito sa ating washing. Siyempre, bilang baguhan pa din at hindi pa rin naman ako maalam, ano lang ako sa YouTube. Nanood lang ako kung paano i-operate to. Siyempre, baguhan pa lang tayo, kailangan natin manood. Siyempre, first time ko lang talagang makapaglaba sa isang washing. Pero nakapaglaba na ako kahapon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano. Malay nyo, magustuhan nyo ding bumili. Ilalagay ko yung links dyan sa taas. Kasi, binili ko lang to sa Shopee, sa Fujidenzo Mall. Baka akala nyo, cash ko tong binili ha. Ito ay hulugan at ginamit ko yung aking pay later. Kahit gustuhin ko mang mag-cash, nanghihinayang talaga ako. Promise. Para kasing may mas paggagamitan pa ako, ganun. Yung kung ika-cash ko, may, alam niyo yun, parang mas gusto ko yung hulugan kasi buwan-buwan meron akong obligadong babayadan. So yun, natapos naman na yung cellphone ko, kaya ito na yung in-order ko kasi talagang mas kailangan ko to dahil gawa ng aking likod. So, ang ano nyo lang dito, hindi siya kagaya ng manual na yung tubig pwede nyo ulit gamitin. Siyempre ito, isang sabon, isang salang, isang sabon. Kaya yung binibili kong sabon ay yung ganito na. Yan, isa. Isang salang, isa. Yun. Tapos, syempre, maliit lang naman yung loob niya. Yan. Kailangan huwag nyo siyang pupunuin ng mga labahin nyo. Magtitira kayo ng space kasi baka masira yung makina. Kung damit, damit lang, pagbukod-bukod din nyo yung damit, short, yung maliliit, tapos yung mga puti. Iba-ibang salang nga lang yun. Iba't ibang salang, tapos iba't ibang ano din, isa-isa din ang sabon. Kaya medyo matakaw siya. Ano na din siya, energy saver na din siya. Kung makikita nyo dito, energy saver. Tipid na rin siya sa kuryente, guys. Ayan mga kumarites, dito sa loob niya meron siyang lagayan ng detergent. Pero hindi na ako naglalagay dito. Dinidirekta ko na siya ditong ilagay. Tapos dito naglalagay ako ng ano, ng tawag dito, ang Fabcon. Dito lang ako naglalagay ng Fabcon. So ayan, pag sabon, yung powder dito na lang para mas mabula. Tapos, ayan, meron siyang, ayan ang kanyang mga, tawag dito, program. So ayan, ang lalabhan ko lang naman ngayon, mga uniform namin, tsaka yung mga puting damit, na ibabad ko na yan kaninang umaga para yung mga dumi-dumi matanggal pa.
So, ayan. Saraduhan na natin. Nakasaksak na rin siya. Sinaksak ko na rin. Ito kanina tumutulo. Pinaayos ko sa asawa ko, ngayon hindi na natulo. Tapos, lagi nyo itong naka-on. Laging naka-on dapat yan. Tapos, ayan. Nanood lang din ako sa YouTube kung paano siya i-operate. Bubuksan nyo muna siya. Diyan. Meron siyang program dito. Yan, merong medyo madilim yan. May regular, strong, delicate, energy saver, wool, small loads, yan, baby clothes, tub clean, air dry, tsaka water recycle. Dahil kakaunti lang naman siya, ang pipiliin ko ay yung small loads. Tapos, yan, 24 minutes lang siya. Mabilis lang siya kasi kakaunti. Tapos, ito yung tubig niya. Siguro okay na dito ang mga 5 siguro. Ito yung water level niya. Ipindutin nyo na siya. Yan, 5. Yan. Ano na siya? Wash, rinse, at saka spin. Tapos, i-start nyo lang. So, ayan. Nakikita nyo, naglalabas na siya ng tubig. Antayin lang natin matapos. Tapos, pagtapos na yan, natunog yan ng malakas. Kaya alam mo pagtapos na. At nakalimutan kong lagyan ng sabon. O, di ba? Nalimutan ko. Pag nalimutan yung ganun, ipopost nyo muna. Kasi ito yung oras, oh. Ayun yung oras na dapat yung isang cycle niya, 24 minutes. Kunyari, nakalimutan nyo maglagay ng powder.
Sabon the moon.
Yan, nakalimutan natin maglagay ng sabon. Ang ilalagay natin ay Ariel kasi mga puti yan. Isinama ko na yung maliliit. Yan, diyan ko na isasama. Lagi ko nalilimutan ay ang sabon. <laughs> Naalala ko pagka nag-aano na ng tubig. Pag naglalagay na ng tubig, wala palang sabon. Yan, tapos takpan nyo na ulit. Start nyo na lang ulit. So, yan. Ganyan lang kadali, mga kumarites. Ililink ko dyan sa taas kung saan ko siya in-order. At siya, ang paglalabahin ko sa mga susunod na araw.
Hindi mo Hindi mo na ba siya kali?
Hindi pa. Ang kinain ko ay yung bahaw.
Darling, tuturuan dapat kita eh. Halika dito. Halika, halika. Sana mo, ayaw. Kanina ka pa nakikinig diyan at ako'y nagbibidyo eh. Ayaw namang mag-aral kung paano ori. Maaari mga kumarites, kapag nakapaglagay na kayo ng sabon at naikot na yan, huwag nyo nang bubuksan. Or kung bubuksan nyo man, i-post nyo muna tsaka nyo siya buksan para iwas ano na din, sira, ganun. Para hindi agad siya masira. Binilhan ko siya nitong cover. Mura lang to, wala pang 100. Para lang makover siya kasi para hindi mabasa. Tapos binilhan ko siya din itong patungan. Kung makikita nyo, meron din yung patungan. Binili ko lang din yan siya Shopee. Ililink ko na lang din sa taas kung saan ko siya in-order. Dapat talaga may ganyan para hindi mabasa yung ilalim. Napakasarap maglaba mga kumarites. Kita nyo, kakaawas ko lang galing trabaho pero hindi ako hirap maglaba ngayon. Kahit magpabanjing-banjing lang ako mamaya. 24 minutes lang naman to, mabilis lang. Mabilis lang siya. Anong oras lang? 8:49. Mamaya tapos na to. Isasampay ko na lang. Grabe, for the first time talaga. Ang sarap maglaba. Gusto ko laging mapuno yung libagin na namin para makapaglaba ako. <laughs> Dati-rate, iyamot na iyamot ako pagka nakikita ko yung mga libagin na namin na punong-puno na. Feeling ko hindi pa ako nag-uumpisa yung Sabado, pagod na pagod na ako sa paglalaba. Ngayon, tumambak man siya, okay lang. Basta ang gagawin nyo, ayan, umikot na siya. Hindi siya maingay. Tama lang. Basta ang gagawin nyo, yung damit, yung mga short, puti, yung maliliit, ibukod nyo ng laba. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, napakadami kong powder na sabon na ginogrocery. Itong Ariel, pamputi ko yan. Tapos itong Surf sa mga dikulay. Tapos ito, hindi ako nakabili nitong Dell. Sa susunod na lang na grocery ko, dadamihan ko din yung bili ko niyan. Diba? Napakasarap maglaba kahit hindi ko na, ang tawag dito, bantayan. Kahit mahiga na ako, pwede. Kahit nga bukas ng umaga, pwede ko siyang isampay eh. Pero syempre, pagka ganyan namang madali lang, pwede nang antayin.
Diba mga kumarites, napakasarap maglaba. Ngayon, nafe-feel ko na. <laughs> Ay, grabe. Ayan mga kumarites, habang nag-aantay ako dun sa aking labahin, kain muna tayo ng chocolate. Yan, ito ibigay sa akin ng aking darling nung Valentine's. Hindi na kami nag-date kasi may bigay naman siyang chocolate. At saka yung dapat na pan-date namin, dapat kakain kami sa labas noon pero hindi natuloy. So ayan, kakain kami dapat sa labas noon, hindi natuloy kasi yung pangkain namin ayun, napagastos sa kanyang tricycle. <laughs> Darling, huwag mo isasama sa puti yan ha. Huwag mo bubuksan yung washing.
Tarantado, wala nang puti dito eh.
Ha?
Wala tubig ka, tatay?
Walang?
Tubig ko, tumulo na?
Oo. Kain tayong chocolate. White chocolate. Sama?
Gusto ko black chocolates. Non-fats.
So yan, ito na lang. Di na kami nag-date, chocolate na lang.
Uy, mahal talaga yan.
<laughs> Ilan yung binigay. Hindi naman kasi ako pala kain ng chocolate. Pag lang nahiligan. Habang nag-aantay tayo dun sa pinapaikot ko, nagpapaikot ako ng mga puti. Tsaka uniform. Para pagdating ng Sabado, wala akong masyadong labahin. Eh! Inuubo pa si Kurt.
Oh, naka-chocolate ka na, tapos naka...
Bawal sa kanya. Bawal sa kanya to, inuubo siya.
Presko pa, ita ka pa. Nak, gusto mo chocolate?
<laughs> Inuubo ka, anak.
Hey, mami. Baka taihin. Ang ano, napakadami niya.
<laughs> Ma? Ma?
Ayoko.
Bakit? Inom ka na madaming tubig ha, inuubo ka pa. Ang sarap anak ng ano, white chocolate. White chocolate sarap. Ha? Ha? Ano yun? Ano yun? Bakit?
Tigil na?
Oo, sadya yan.
5 seconds? 5 minutes?
Dami ko niyan. Alis dyan.
Tutunog yan ng ano, tut, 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 pagtapos na. Nag-aanlaw na sana.
Wala pa, nasa spin pa lang.
Spin pa lang, magda-dryer pa lang.
Alis! Ako liligo!
Excited na yan. Hindi pa tapos. Saan pa? Akong tubig, ah. Kahit araw-araw tayo maglaba, okay lang. <laughs> Samantalang dati, pagka nakikita ko yung timba na punong-puno na ng labahin, Diyos ko po, ako'y napapagod na. Agad, oh, hindi pa ako naglalaba, pagod na ako. Ngayon, sitting pretty, si Kumarites. <laughs> Paupo-upo na lang dito, pakain-kain lang ng chocolate habang nag-aantay ng ano, ma-dryer yung damit natin. Diba? Ang sarap sa feeling pala, no? Tagal-tagal kong pinangarap yan, sa totoo lang. Kung napanood nyo yung vlog ko nung umuwi yung kapatid ko nun, nung bumili ng rep, yun yun. Pero matagal ko nang gusto yun nga lang, wala pa akong pambili. Pero dahil ngayon, eh, medyo nakakaluwag-luwag na si Kumarites. Hindi, sa totoo lang mga Kumarites, ano yun? Nakalaan talaga yun. Alam, di ba nag 5 years tayo sa bahay ni Kuya. Meron talaga si Kuya na pag naka 5 years ka, may binibigay si brother na 8K, 8,000.
Papanood din to ni Lance, hulaan ko. Oh, papanood din to ni Lance.
May 8,000 na ibibigay si brother pag naka 5 years ka. Eh, sa ano ko pa naman yun makukuha? Sa March. Ini-advance ko na. <laughs> Binili ko na.
Pingi pa ako.
Para hindi na ako mahirapan. Diba? Pero, mga kumarites, ginamitan ko siya ng stay later kasi yung dapat na ipangbibili ko niya ng cash, sabi ko nanghihinayang ako kasi ika-cash ko. Eh, sabi ko may stay later naman, kaya inutang ko sa stay later para buwan-buwan may obligado akong babayadan. Ang monthly ko lang naman ay 1,500. 1 year to pay, pero pwede mo siyang hulugan ng 2 beses o kaya sa isang buwan pwedeng dalawa para mabilis matapos. Eh kasi magbabayad ako nung sa memorial, yung sa lupa sa memorial. Naalala ko kasi hindi ko na nahulugan. Nung tumawag ako sa office, nasa 7K na yung utang ko. Pero hindi naman siya nag-interest. Yun nga lang, pamula nung June hanggang ngayon na hindi ako nakabayad, umabot na siya ng 7,000.
Kaya sa malamang sa malamang, <laughs> yung makukuha natin na 5 years na 8K sa bahay ni Kuya, malamang sa malamang doon lang talaga mapabayad yun. Kaya imbes na ibili ko ng washing, inutang ko yung washing, tapos ibabayad ko na lang yung makukuha ko sa ano, makukuha ko sa March. Kasi sayang din yung sa memorial. Kaya yun. Malapit pa naman, magkakaroon pa naman tayo ng ano, ng, meron pa tayong SLBL tsaka mid-year. Yan din ang inaabangan ng mga taga-bahay ni Kuya, mga housemate natin. Naabangan din nila yung April at May. Ang April, bigay ng mga SLBL, yung mga hindi nyo nagamit, babayaran yon. Pero hindi lahat. Parang ang BL ata ay 9, tapos ang sick leave ata ay 10. Hindi ko sure ha, hindi ko sure. Pero hindi lahat. Kasi kagaya ko, 15-15 na yung sick leave ko. Hindi lahat yon babayaran. Parang, kaya ang ginagawa ko ngayon, yung sick leave ko ay isa na lang. So, yan. Ang ingay kasi nung anak ko, pinapasok ko na sa kwarto. So, yan. Tapos, ang inaabangan naman ng mga housemate natin, May naman, mid-year bonus naman yun. Ayun, ay hindi natin alam kung magkano. Depende kasi yun sa kita ni brother ng buong isang taon ata. Siguro, parang ganon. Magbibigay ng grade ay yung kagaya ng sabi ko sa inyo nung na O1 ako, rank A ako, ibig sabihin O1 ka. Pag B, okay lang B kasi malaki pa din naman yung makukuha mo. Pag A, malaki yung makukuha mo. Ang nakuha ko nun guys ay ano ha, 16. 16,000 <laughs> yung nakuha ko nun. Hindi ko na alam kung saan napunta. <laughs> Binayad ko yun sa mga utang. Kaya wala din nangyari. Nagbayad ako ng mga dapat bayaran nun. Naubos lang din talaga. Tapos, sabi ko, ngayong O1 naman na ako, kahit B okay na. Wag lang C.
Darling!
<laughs> Kasi ang C mababa na talaga. Ho!
Ay, batik na eh!
Tutunog pa yan!
Ha?
Tutunog pa yan.
May padalawang tunog pa to?
Tutunog yan!
Tumunog na?
Hindi ko pa naririnig. Nag-zero na?
Wala na, patay na. Dilim na rin.
Bakit hindi ko narinig?
Tama.
Tumunog ba? Tumunog ng tutot?
Tunog na.
Buksiri!
Ay! Nakalatutot na talaga. Tut! Tut! Oh, tunog na. Tunog na talaga.
Tanggalin mo na nga yung saksak. Ahonin mo na rin, darling.
Aba, hindi mo ako nag...
Doon o, yung timba. Ahonin mo na din nang may tulong ka naman.
Aahonin lang. Yun na lang ang gagawin. Hindi pa magawa. Sabi ko, tuturuan ko. Ayaw naman. Para sana pagdating ko, isasampay ko na lang yung aking mga labahin. Dalin-dali naman niyang gamitin. Pinanood ko nga lang sa YouTube, madali lang. Tumunog na, magsasampay na ako. Yun, naputol ang ating chikahan. So, yun.
Leng!
How?
Bili na ng ano, ng
Ha?
deodorant, mga ina to.
Magtawas ka na lang.
Ha?
Magtawas ka na lang.
Putang ina mo, yung magtawa.
Bibilang kita yung malaking, ano, yung buo. Yung buong tawas.
Walang hiya. Wala naman laman eh.
Ha?
Ang laman mo, wala naman to.
Kakaunti nga yan.
Eh, ganda. Ayos na yan?
Oo. Ano yan? Puro puti. Uniform.
Ayos na!
Ano? Labasin din na, ma'am. Tapos malinit. Ako magsasampay.
Lamig.
Ayun. Sasampay na ako. Ayan, mga kumarites. Hindi pa naman siya talagang tuyong-tuyo, kaya kailangan po siyang isampay. Ano lang siya, kalahating timba lang to. So, ayan, tara na magsampay.